Ayan, update po tayo sa aking gulayan. Ano. Didilig po ako, kasalukuyan akong didilig. Ayan ang gulay. Ayan yung bunga, ayun o. Ito malaki na yung bunga ng patola natin, oh. Kasi taas may bunga pa ilang piraso. Yun, oh. Yun. Yun pa. Ampalaya. Ayan yung isang ampalaya, oh. Kasalukuyan namumunga yung ampalaya natin ngayon, oh. Daming bunga. Kaya maliliit pa. Bulaklak pa iba. Yung kalabasa at sitaw natin ayun, oh. May mga bunga na, napitasan na iba. Yan, pinagapang namin doon sa gilid ng pader. Ayun, oh. Kalabasa. Dito tayo sa ating gulayan. Dito sa likod ng factory. Ay, huwag mo akong basahin. Binabasa ako nila kayo eh. Ayun yung patola namin, oh. Malaki na. Ay, ito yung isa, oh, malaki na rin. <laughs> Ayun pala sa taas, ayun, oh. Laki natin, zoom natin. Ayun, oh. Yung pipino, may bulaklak na rin. Ayun, oh. May mga bunga-bunga na rin. Ayun, oh.
Tapos yung malunggay.
Ay, malunggay. Namumulaklak na rin. Yung talong, malaki na rin. Ayan, oh. Malaki na. Pwede na harvestin. Okay, maraming salamat po sa nanonood. Ayan, may bunga na yung kalabasa namin. Ayun, oh.
Bentani.
Talong, talong.
Aywa, sagira da.
بس ايه كله يجي.
Ah, katira daw. Aywa.
هذا yellow, هذا
Yellow. Aywa. Ito, nandito ako sa may Kargadi. Ada English, aywa, English. Ito, alam nyo ba na itong halaman na to nakakagamot sa high blood saka sa matataas sa sugar.
شوف هذا، شوف هذا، هذا كبير، هذا كبير.
Ito, mapaganda nito. Sa ating bihira nito. Hindi ko alam kung ano Tagalog sa atin ito. Ito'y dito sa Middle East lang matatagpuan saka sa Europe. Tingnan nyo kung ano itsura. Yan, maganda oh. Aywa, talong. Ito may talong kami oh. Double-double oh. Tapos meron kaming, ano tawag dito? Ah, patatas. Ah, patatis. Kargadi. Ada ibicus. When tani. Ah, aywa. Ayan. Mga kaganapan dito sa aming likuran. May mga tanim kami rito. Meron kaming herbal na kung tawagin ay kargadi o ibicus. Ayan. Maganda ng bunga ng mga ibicus oh, pero maasim to. Pwede pa lang ipang-asim sa sinigang to eh. Maraming bulaklak niyan. So hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa nanonood. Ganda ng kulay ng ibicus na to. O kargadi. Min! Min Sheba. Ali wali.
فين بتكتب؟
Ah, yala.
يلا.
Yala. Oh. Ada Pakistani. Kabir. Sheba. Sheba. Aywa. Ayan, pinipitas na ni Ismail yung kalabasa. Ismail, quiz. Ada squash. Squash ada. Mia mia ada.
كمان شيلوا هذا talong.
Talong. Aywa, talong ada. Silo, kulo, silo.
كله شيلوا.
Yala, silo. Yan si Ismail, oh. Namimitas na ng gulay yan. Aywa. كويس, mia mia ada. Bas? Ada sitaw.
Sitaw.
Ah. Alas video.